Kalaboso ang dating import ng Rain or Shine Elasto Painters na si Jamelle Cornley matapos manapak umano ng isang pulis sa Quezon City. May news to go si Jun Veneracion live. June.
Howie, alam mo ba na humigit kumulang mga sampung uh, pulis yung kailangan mag-distrain dito kay uh, Jamelle Cornley, kasi itong si Jamelle Cornley ay ilang minuto ring uh, sumalampak at nakaupo dito sa police desk dito sa Station uh, ten. At uh, medyo nakakabastos na daw ito ayon dito kay uh, Station Commander uh, Marcelino Pedroso. Kaya ang ginawa niya, ipinag-utos niya na kaladkarin ng mga pulis papasok sa kulungan itong uh, dating ang import ng Rain or Shine na si uh, Jamelle uh, Cornley. Ang uh, nangyari kasi rito, uh, Howie, ay mga bandang uh, madaling araw. Ang nangyari ay uh, nagdala daw ng uh, uh, mga babae, tatlo, tatlong babae itong si uh, Cornley sa Sir Williams Hotel. Pagkatapos ng uh, ilang oras ay uh, lumabas na sila. Nung lumabas na si Cornley, ay napansin daw niya na nawala na yung uh, pera sa kanyang uh, wallet. Ang halaga doon ito, base doon sa pakikipag-usap namin sa kanya, ay one thousand four hundred dollars. Yun na yung uh, nag-trigger sa kanya para magwala doon sa Sir Williams Hotel. At uh, rumisponde nga itong mga kawani ng uh, Quezon City Police District. At uh, nakita natin yung mga pangyayari na gusto siyang isama nitong mga pulis, gusto siyang pusasan, pero ang nangyari pa ay uh, sinuntok nitong si Cornley yung isang uh, pulis na si P O two uh, Anselmo Lasatin. At nakita rin natin na talagang bulagta yung uh, si Anselmo Lasatin dahil sa suntok nga nitong si uh, Jamelle Cornley. Uh, ma- mabanggit ko lang, Howie, na napakalaking mama nitong si Jamelle Cornley, mga six five, mga more than two hundred pounds ang uh, timbang. Ganyan sa kalaki, kaya hirap na hirap i-restrain yung uh, taong ito ng mga kawani ng uh, Quezon City uh, uh, Police District. Dahil dyan ay uh, kabi-kabilang kaso ang kanyang kaharapin. Sabi ni Superintendent Pedrosa, ito ay kinabibilangan ng uh, alarming scandal, malicious mischief at direct assault. Yan muna ang latest mula rito sa Quezon City uh, Police District Station ten. Balik sa iyo.
June, ano ba ang nalalaman natin uh, tungkol dito kay uh, Jamelle uh, Cornley? Matagal na bang hindi naglalaro ito? Ano bang ginagawa niya sa Pilipinas ngayon?
Actually, nasubaybayan ko rin yung uh, career nitong si uh, Jamelle Cornley kasi yan, uh, basketball fan din na uh, tayo, Howie. Napakahusay naman lalaro nito. Nagkaroon ito ng injury, Howie. Nagkaroon ito ng injury sa tuhod. Yan din yung nabanggit niya sa akin kanina sa aming pag-uusap, bakit nandito pa siya. Nagkaroon siya ng uh, injury sa tuhod nung siya naglalaro ng uh, para sa Rain or Shine. Actually, napa-champion nga niya nung uh, Rain or Shine kontra sa B M E G. Pagkatapos nun ay pinagamot na siya ng kanyang kupunan dito sa Pilipinas. Actually, sabi niya mga Sunday ay meron na siyang uh, flight uh, palabas ng Pilipinas para din yata maglaro sa isa pang uh, kupunan. Ang sabi niya, uh, yun ang uh, naging uh, commitment sa kanya ng Rain or Shine na ipagamot siya, kaya nagtagal pa siya dito sa Pilipinas. Pakaraan nga niyang makapanalo ng championship kontra sa B M E G.
Hindi naman siya lasing kung uh, bakit uh, sinuntok niya itong pulis.
Eh, ang sinasabi ng eh, wala, wala itong Howie, galing ito sa mga sa mga pulis, uh, base na rin sa kanilang uh, obserbasyon, eh, no? Pa, maaari daw nakainom or maaari ding uh, nakadroga. Ganon din yung mga naobserbahan ng mga uh, tauhan ng uh, Sir, Will, Sir Williams Hotel na kanyang nakaharap na niya siya uh, nagwawala. Pero nung uh, nakausap ko naman siya, Howie, actually uh, nag, nagpakilala ako sa kanya ng maayos at uh, nag-grant siya ng, uh, ng interview. Actually, na, na, napachempo lang kasi ako dun sa lugar eh. Uh, naka-shorts pa nga ako, nakapambahay. Uh, nilapitan ko siya, dala yung maliit na camera at he obliged naman. Na, nagpa-unlock siya ng, ng, nagpa-unlock siya ng isang uh, panayam at napakalinaw naman niya magsalita nung mga, nung mga sandaling iyon. Nilalarawan niya lang yung sama ng loob na kanyang naramdaman na manakawan siya ng one thousand four hundred dollars. Ang sabi nga niya sa akin, eh, kung ikaw ba'y manakawan ng one thousand four hundred dollars, ay hindi ka ba sasamaan loob? Yun yung din yung naibalik na tanong niya sa akin. At ang pinakamasaklap pa doon, yung uh, tatlong uh, babae daw, na ito ay ito, itong word na ito ay galing mismo sa kanya, na pinikap niya sa isang lugar dyan sa may Quezon City, ay tinipan pa niya ng one hundred dollars yung tatlong babae bago sila maghiwa-hiwalay. Ang, ang, ang malaking tanong lang dito, hindi niya masagot kung paano siya nasa, nasa lasingan, paano nakuha yung one thousand four hundred dollars mula doon sa kanyang wallet.
Okay, maraming salamat, Jun Veneracion.